Si Jake at Anna ay 3 taon nang magkasintahan. Lagi niyang pinipilit ang nobyong si Jake na bumili ito ng motor para sa kanila. Minsan ay niyaya ni Jake si Anna na pumunta sila sa kasa ng motor. Tuwang-tuwa ito sa kanyang narinig at pinaghahalikan ng nobyo sabay yapos ng mahigpit sa katawan nito. Nang makarating na sila sa bilihan ng motor, ay agad tiningnan ni Jake ang motor na babagay sa kanilang dalawa. Yung tila ba na parang artista na pagtitinginan sila sa gitna ng daan. Pero laking gulat niya nang malaman nito ang halaga. Napag-isip-isip siya ng matagal at parang kinukwenta pa niya kung sasapat ang pera na naipon niya. At nang mahimasmasan sa pag-iisip si Jake, ay agad sinabi nito sa sales attendant na babalik na lang ulit sila at niyaya na lang niya ang dalaga na kumain sila sa labas. Habang naglalakad sila, dahil sa malapit lang naman ang kakainan doon, ay bigla na lang sinigawan ni Ana si Jake. Sinabi nito na napahiya siya sa ginawa ng binata dahil ang buong akala niya ay bibili na ito ng motor para sa kanila, kaya gigil na gigil ito sa galit sa kanya. Tinanong niya ang nobyo kung ano ba talaga ang pinag-iipunan nito at kung mas mahalaga ba ito kaysa sa kanya. Dahil simula pa lang na naging sila at hanggang ngayon na 3 taon na ay pinag-iipunan niya pa rin ito at hindi pa rin mabili-bili. Sa mga binitawang salita ng nobya ay pilit pa rin kalmado itong si Jake. Sinabi nito sa dalaga na mahal na mahal niya ito at mas mahalaga. Pero hindi pa tapos sa pagsasalita ang binata ay bigla na lang itong nagpapara ng jeep at agarang sumakay pauwi sa kanila. Hinabol na lang ng tanaw ng pobreng lalaki ang papalayong jeep at kahit masakit sa kanya ang tinura ng nobya ay napailing na lang ito at napabuntong hininga. Panganay na anak sa 3 magkakapatid ang dalagang si Ana. Dahilan upang gawin niya ang lahat para makatulong kaagad sa kanyang mga magulang pagkatapos niyang mag-aral. Agad siyang nakipagsapalaran sa Maynila at doon na nakakuha ng permanenteng trabaho. Ngunit dahil nga may kalayuan ito sa kanilang tirahan, ay palagi siyang nauhuli sa trabaho niya. Kung hindi naman, ay nauhuli ito ng uwi sa gabi. Kaya ito ang kanyang dahilan para piliting bumili ng motor ang kanyang nobyong si Jake.
Alam ni Ana na may sapat na perang pambili ng motor si Jake, pero nagtataka lang siya kung ano ba talaga ang pinag-iipunan ng nobyo at dahilan para tablahin siya nito. Kaya nabuo sa isip niya na kung may manliligaw sa kanyang ibang lalaki, may motor at handa siyang ihatid sundo sa trabaho niya, ay agad niya itong papatulan at hahayaan na lang ang nobyo sa gusto nito at kahit pa magmakaawa ito sa kanya at umiyak. Sa sobrang galit ni Ana, ay hindi nito sinasagot ang mga tawag sa kanya at maging ang mga text messages nito ay hindi niya rin ito nire-replyan. At sa pangyayari ngang iyon ay doon nagsimula upang mawalan siya ng gana sa binata. Lalo pang naging malayo ang loob niya kay Jake nang maging malapit sa kanya ang isa niyang katrabaho na may motor na malapit lang rin sa kanilang probinsya. Lagi siya nitong inihahatid sundo sa kanyang trabaho at dito ay tuluyan na ngang nabaliwala ang kanyang damdamin para kay Jake. Sa palagiang paghahatid sa kanya ng katrabahong lalaki ay naglakas loob itong ligawan siya. Hindi na nagpakipot pa si Ana dahil sa totoo lang, ito naman talaga ang gusto niya, ang isang taong may motor na magsasakripisyo sa paghahatid sundo sa kanya. Sa madaling salita ay sinagot niya agad si Roy, ang lalaking katrabaho niya, ang lalaking bagong mamahalin niya dahil napatunayan niya sa kanyang sarili na ito na ang magiging sagot sa araw-araw na pinoproblema niya. Tuluyan na niyang pinutol ang relasyon nila ni Jake kahit pa magtatatlong taon na sila. Alam niya kasing wala siyang mapapala dito at kahit pa bumisita ito sa tinitirhan niya ay pinagtataguan na niya ito. Lumipas ang isang buwan, patuloy niya pa ring pinagtataguan ng dating nobyo at kahit sa mga text nito sa kanya ay binabasa niya lang ito at dinidelete agad. Ngunit isang araw, may isang mensahe siyang natanggap mula dito na nagpatigil sa kanyang mundo. Kumusta ka na? Tanggap ko na na ayaw mo na sa akin at alam ko na rin na may iba ka ng mahal. Hindi na kita pipilitin pa sa desisyon mo bilang respeto sa bago mong relasyon ngayon. Pero nakakapanghinayang lang kung saan nakabili na ako ng kondo sa tapat ng pinagtatrabahuhan mo, saka ka naman nawala sa buhay ko. Tiniis kong pag-ipunan ito para lang hindi ka mapagod at mapuyat sa pagpasok mo. Tiniis ko rin ang masasakit na salita na galing sa'yo dahil ang alam ko ay matutuwa ka sa sorpresa ko. Pero nabaliwala lang pala at nabago ang lahat. Sana ay maging masaya ka na ngayon sa piling niya. Halos mabitawan niya ang cellphone sa kanyang nabasa at agad niyang tinawagan si Jake. Ngunit ayaw na siya nitong sagutin. Bigla uling tumunog ang message tone ng cellphone niya at nang basahin niya ito ay doon tuluyang nanlambot na ang tuhod niya. Ito ay galing naman kay Roy sa kasalukuyang nobyo niya at nais na nitong makipaghiwalay sa kadahilanang nakabuntis pala ito ng iba.
Halos lumuhod si Ana sa dalawang balitang natanggap niya. Hindi siya makapag-isip ng maayos, dahilan upang makapagdesisyon siyang umuwi na lang ng bahay at doon ibuhos ang lahat ng kanyang panghihinayang sa pag-iwan sa lalaking handang ialay ang lahat para sa kanya. Sinubukan niya muling tawagan ang dating nobyo na si Jake, ngunit ayaw na talaga nitong makipag-usap sa kanya. Labis daw itong nasaktan sa kanyang nagawang pagtataksil at nais na muna nito ang mapag-isa. Doon napagtanto ng dalaga ang lahat ng kanyang pagkakamali sa kagustuhan niyang makapag-ipon para sa pamilya niya ay pati ipon ng ibang tao ay nais niyang gastusin, wag lang mabawasan ang sa kanya. Kaya simula ng araw na iyon, hindi na muling umasa ang dalaga sa bulsa ng iba at naging malaking leksyon iyon para sa kanya. Hindi man bumalik ang dati niyang nobyo, umaasa pa rin siyang makakatagpo muli ng lalaking katulad nito. At yan po nagtatapos ang kwentong ito. Sana ay kapulutan ito ng aral na maaaring magpabago sa malawak nating kaisipan.